Panalangin para sa Espiritwal na Pagninilay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal at banal, sa katahimikan ng sandaling ito, lumalapit ako sa iyong presensya nang may bukas na puso at mapagpakumbabang diwa. Inaanyayahan kita, Panginoon, na pumasok sa aking puso't isipan. Hipuin mo ako ng iyong banal na espiritu, upang sa aking pagninilay, ikaw lamang ang marinig at madama. Tulungan mo akong makita ang iyong kamay sa bawat karanasan ko, mabuti man o masakit. Ipagkaloob mo sa akin ang liwanag, upang maunawaan ko ang mga aral na nais mong ituro sa akin ngayon. Kung ako man ay lumihis sa iyong landas, ibalik mo po ako ng may malasakit at pag-ibig. Kung ako'y napagod o nawalan ng pag-asa, ikaw nawa ang maging aking lakas at sandigan. Panginoon, linisin mo ang aking damdamin. Alisin ang inggit, galit, takot at pagdududa. Punuin mo ako ng kapayapaan at ng pagnanais na mas makilala ka pa. Habang ako'y nagmumuni-muni, naway maging malinaw ang iyong mga tugon, at matutunan kong magtiwala sa iyong panahon at plano. Ang bawat tibok ng puso at hinga ko, naway maging papuri sa iyo. Salamat po, O Diyos, sa pagkakataong ito ng katahimikan at pagkilala sa iyo. Ito po ang aking panalangin. Sa ngalan ni Jesus na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.